Sa pagpapatuloy, habang patuloy sa pagsasalita si Tuye, tahimik siyang pinapanood mula sa malayo ni Li Tianyuan at Zhuge Xia. Napansin ni Li Tianyuan na palihim na nakikipagkita si Tuye kay Wu Dongshan ng Red Sleeve Army, at isang malaking panghihinayang na hindi nila marinig ang pinag-uusapan nila. Naisip niya kung magagamit ba ni Zhuge Xia ang mahika upang marinig ang usapan ni Tuye. Gayunpaman, ipinaalala ni Zhuge Xia na ang kalaban ay bihasa rin sa mahika, kaya't hindi maaaring masyadong lumapit ang pagsasagawa ng spell. Sinabi niyang susubukan niyang ilapit ito ng kaunti pa. Ginamit ni Zhuge Xia ang kanyang kasanayang Zandon, Shadow Capture, isang paper crane na pinatatakbo ng kanyang mahika ang lumipad papunta sa isang punong malapit kay Tuye. Nang makaupo ito sa sanga, nagtago ito sa likod ng mga sanga at tahimik na nakinig. Narinig nila ang sinabi ni Tuye na magpapabuti sila ng kabuhayan ng mga magsasaka at bubuksan ang kalakalan upang mapabilis ang pagpapalitan ng mga produkto. Dagdag pa rito, balak nilang itaguyod ang edukasyon at pasimula ng isang rebolusyong teknolohikal. Biglang nag-ambala ang pakikinig ni Li Tianyuan, at napansin niyang putol-putol ang tunog. Ipinaliwanag ni Zhuge Xia na masyadong malayo ang distansya kaya hindi nila marinig ng malinaw. Gayunpaman, nakuha pa rin ni Li Tianyuan ang diwa ng mga sinasabi ni Tuye, ito ay tungkol sa pamamahala. Bagaman hindi niya lubusang nauunawaan, napansin niyang mayroong karunungan sa mga ideya nito, subalit tila napakahirap itong maisakatuparan sa kasalukuyang panahon. Matatag na ipinahayag ni Tuye na ang lahat ng tao ay isinilang na pantay-pantay. Napaisip si Zhuge Xia, napakaromantiko ng ideyang ito. Samantala, si Li Tianyuan naman ay napahindik nang marinig ang sinabi ni Tuye. Ipinahayag ni Li Tianyuan na sa nakaraan, may isang taong nagngangalang Wei Xinglu ang pinatay sa pamamagitan ng paghila sa kanya ng 5 kabayo, at yun ay dahil lamang sa pagtangkang baguhin ang interes ng mga maharlika. Kaya kung si Tuye ay mangangahas na ipanukala ang pagkakapantay-pantay para sa lahat sa ilalim ng langit, kahit 100 matatalinong opisyal ay hindi sapat upang pigilan ang puot ng mga makapangyarihan. Idinagdag pa niya na dahil si Tuye mismo ang nagmungkahi nito, kapag nabigo ito, wala nang maituturong iba pang masisisi. Napansin ni Li Tianyuan na kung magkamali ng isang hakbang si Tuye, maaaring mahulog sa isang walang katapusang bangin ng kaguluhan ang buong bansang Chen. Habang pinag-uusapan ito, nakatuon ang tingin ni Li Tianyuan kay Tuye, kitang-kita niya ang sigasig at dedikasyon nito sa kanyang mga ipinapaliwanag. Nakita rin niyang buong puso siyang pinakikinggan ng Red Sleeve Army. Napabuntong hininga si Li Tianyuan at hindi maiwasang mapahanga. Napagtanto niyang habang siya at si Zhao Zuo ay patuloy sa mga pukana upang makakuha ng kapangyarihan, si Tuye naman ay iniisip ang buong mundo, tinatangkang likhain ang isang lipunang may ganap na pagkakaisa. Samantala, masigabong nagpalakpakan ang Red Sleeve Army nang matapos ang talumpati ni Tuye.
Nakahinga siya ng maluwag ngunit ramdam ang matinding pagod. Isang mandirigma mula sa hukbo ang nag-alok sa kanya ng tubig. Napansin ni Wu Dongshan na ang mga ipinangako ni Tuye ay tunay na kahali-halina. Kung tunay na maisasakatuparan ng bansang Jing ang ganitong pamamahala, maaaring magkaroon sila ng isang kahariang mananatili sa loob ng 1,000 taon. Siyempre, sagot ni Tuye ng may matinding paninindigan. Ngunit biglang nagsalita si Wu Dongshan, mayroon akong isang tanong, aniya, sa tingin mo ba, isa akong tanga? Biglang nanlamig ang paligid, sa isang iglap, nagbago ang ekspresyon ni Wu Dongshan, sa tingin mo ba, malilinlang mo ako sa ganitong mga kasinungalingan? Mariin niyang sinabi na hindi kailanman maipatutupad ng bansang Jing ang mga patakarang ito at wala silang kakayahang gumawa ng ganoong mga pangako. Tiningnan niya si Tuye at inutusan siyang ipaliwanag kung sino talaga siya. Ipinahayag ni Wu Dongshan na si Tuye ay hindi mula sa bansang Jing. Ipinaliwanag niya na noong itinatag ni Haring Churen ang kanyang kaharian, wala siyang Dragon's Aura, kaya't kinailangan niyang makipagkasundo sa makapangyarihang mga angkan ng Jiangnan. Ibig sabihin, hindi kayang suwayin ng kasalukuyang hari ang interes ng mga maharlika, at imposibleng isakripisyo ng bansang Jing ang sarili nitong lakas para sa kapakanan ng iba. Natahimik si Tuye. Napagtanto niyang napalayo siya ng masyado, masyadong makabago at hindi kapanipaniwala ang kanyang mga panukala. Mabilis na nagbago ang reaksyon ng Red Sleeve Army, mula sa masigasig na tagapakinig, naging malamig at mapanganib ang kanilang tingin kay Tuye, napagtanto niyang malapit na siyang bugbugin. Ngunit biglang sumigaw si Lord Shao, "Tigil!" Iniutos niya sa Red Sleeve Army na huwag lumapit kay Tuye. Ngunit sumagot si Wu Dongshan, "Ano ang mangyayari kung tumanggi ako? Nasa loob kayo ng aming teritoryo." Binalaan niya sila na kung hindi nila ipapaliwanag ang kanilang tunay na pagkatao, papatayin silang lahat. Tumingin si Wu Dongshan kay Tuye, at muling inutusan siyang sabihin ang kanyang tunay na pagkatao. Tahimik na napangiti si Tuye, hindi niya inasahan na mahuhuli siya agad ni Wu Dongshan. Ngunit sa huli, aminado siyang tama ang hinala nito. "Tama ka," aniya, "ako ay mula sa bansang Chen." Hindi nagulat si Wu Dongshan, "Alam ko na." Matigas ang kanyang tinig nang sabihin niyang pinakapinandidirihan niya ang mga taong mula sa bansang Chen. Ngunit bago siya tuluyang makapagsalita, biglang sumingit si Tuye. "Hintay lang," mariin niyang sinabi, "Oo, ako ay mula sa bansang Chen, pero pareho tayo, Wu Dongshan. Gusto ko ring bumagsak ang bansang Chen." Napamulagat si Li Tianyuan sa kanyang narinig. Nag-aalala si Zhuxia, "Dapat ba natin siyang iligtas?" Tanong niya kay Li Tianyuan. Ngunit tumanggi si Li Tianyuan. "Kailangan nating magtiwala kay Tuye. Kung naglakas loob siyang pumunta rito ng mag-isa, tiyak na may paraan siyang magpapaniwala kay Wu Dongshan."
Habang nag-aabang ang lahat sa kanyang paliwanag, muling nagsalita si Tuye. Ako ang Grand Chancellor ng bansang Chen, si Li Tianyuan. Laking gulat ni Li Tianyuan na hindi niya napigilan ang mapasigaw. Samantala, nagtanong si Wu Dongshan kung siya nga ba talaga si Li Tianyuan, at sumagot si Tuye na tama iyon. Ipinahayag ni Tuye na matagal na niyang pinapangarap na pabagsakin ang pamumuno ng pamilyang Tu upang maitatag ang isang lipunan ng pagkakapantay-pantay. Ipinunto niya na dahil doon, naglingkod siya sa matandang multo na si Tu Chenjun na parang aso, at sa wakas, patay na ito. Binanggit ni Wu Dongshan na narinig niya ang tungkol dito, na kamakailan lang ay pumanaw ang emperador ng Chen. Sinabi niya na sina Power Minister Li Tianyuan at Zhao Zuo ay sumuporta sa isang inutil na prinsipe na nagngangalang Tuye upang umupo sa trono, na may balak kontrolin ang pamahalaan. Itinuro ni Wu Dongshan na sa kasamaang palad, sa kritikal na sandali, biglang bumalik si Tu Su, at sinuportahan ang pag-akyat ni Tuye sa trono. Sumang-ayon si Tuye at sinabi niyang hindi niya alam kung ano ang pumasok sa isipan ni Tu Su. Napansin ni Wu Dongshan na pagkatapos nito, si Zhao Zuo ay pinatay, at bagamat hindi natanggal si Li Tianyuan, nawala ang lahat ng impluwensya nito, pinaghinalaan pa nga niya na lihim itong pinaslang matapos makulong ni Tuye. Gayunpaman, habang nagpapanggap pa rin si Li Tianyuan, inamin ni Tuye na sinubukan na niyang patayin ito, ngunit sa kabutihang palad ay nakatakas ito sa tulong ng matatapat niyang mga gwardya. Walang sinabi si Wu Dongshan, ngunit tinitigan pa rin niya si Tuye ng may pagdududa. Kinilala niya na marami siyang narinig na ulat tungkol kay Li Tianyuan, na siya ay matalino, may pambihirang talento sa estratehiya, at ang pinakamahusay na tagapayo ng emperador ng Chen. Sinabi niya na nararapat lamang ang mahusay na plano ni Tuye sa pamamahala para sa reputasyon ni Li Tianyuan. Ngunit nanumpa si Wu Dongshan na narinig niyang si Li Tianyuan ay dapat isang lalaking nasa gitnang edad, at idinagdag niya na kung tama ba siya. Ipinaliwanag ni Tuye na mayroon siyang mga teknik upang mapanatili ang kanyang batang anyo, ngunit hindi iyon ang mahalaga. Iginiit niyang ang tunay na punto ay hanggat nasa trono ang hangal na emperador na si Tuye, hinding-hindi maisasakatuparan ang kanyang mga ideya sa pamamahala. Nagtanong si Wu Dongshan kung sinusubukan ba niyang tularan si Wei Xinglu. Nais din niyang malaman kung ano ang balak ni Tuye pagkatapos nito, at kung gusto ba nitong gamitin ang kanyang kapangyarihan upang kunin ang Dragon Root, masipsip ang kapangyarihan ng Emperador Dragon, at maging emperador mismo. Paulit-ulit na itinanggi ni Tuye ang akusasyon, at sinabi niyang wala siyang interes sa trono. Ipinahayag niyang pareho lang sila ng layunin ni Wu Dongshan, ang tuluyang wasakin ang kasalukuyang bansang Chen. Napatingala si Wu Dongshan at naging mausisa sa sinabi ni Tuye. Pinag-isipan niya ito ngunit sinabi niyang ipagpaliban muna nila ang usapan tungkol sa pakikipagtulungan. Ipinaalam niyang kailangan niya munang asikasuhin ang isang bagay. Ibinunyag niya na ang tinutukoy niya ay ang mga daga na nagtatago sa gilid.
Nagimbal si Zhuge Xia nang magsimulang mawala ang kanilang pagtatago, bago pa man makapag-react sina Zhuge Xia at Li Tianyuan, nasa likuran na nila si Wu Dongshan. Tinanong ni Wu Dongshan kung nagustuhan ba ni Zhuge Xia ang pakikinig ng palihim. Agad na ginamit ni Zhuge Xia ang kanyang escape talisman, at ipinalipad ito kay Wu Dongshan, ngunit mabilis at maliksi si Wu Dongshan kaya madali niya itong naiwasan. Ipinahayag ni Wu Dongshan na bihasa rin pala si Zhuge Xia sa sining ng talisman, ngunit sa kasamaang palad, hindi sapat ang kanyang lakas upang lumaban sa kanya. Biglang lumitaw ang kidlat sa paligid, at ginamit ni Wu Dongshan ang kanyang kasanayan, ang Eight Directions Assault. Ang sirang sombrero ni Zhuge Xia ay lumipad sa hangin matapos ang malakas na pag-atake ni Wu Dongshan, sunog na sunog siya matapos ang laban. Sa pag-aalala, tinawag ni Li Tianyuan ang pangalan ni Zhuge Xia. Ngunit nagulat siya nang maramdaman niyang niyakap siya ni Wu Dongshan sa kanyang braso. Nagkomento si Wu Dongshan na magaling ang tauhan ni Li Tianyuan. Napansin niyang kung tama siya, dapat ay isang pambihirang tao rin ito upang magkaroon ng ganoong makapangyarihang tagapagtanggol. Ipinahayag niya na napakaswerte niya dahil sunod-sunod siyang nakatagpo ng dalawang bigating tao sa araw na iyon. Samantala, pinapanood ni Tuye habang si Wu Dongshan ay nahuli sina Li Tianyuan at Zhuge Xia, naniwala siyang tuluyan na siyang mamamatay. Habang tinanong ni Wu Dongshan kung sino si Li Tianyuan, isinaalang-alang ni Tuye na ginaya lang niya si Li Tianyuan, at naisip niya kung babaliktarin ba ni Li Tianyuan ang sitwasyon at gagayahin siya. Ipinapalagay niyang hindi dapat magbiro si Li Tianyuan dahil kahit paano, hindi naman tugma ang kanilang mga edad. Biglang nagsimulang magsalita si Li Tianyuan upang ipahayag kung sino talaga siya. Pinawisan ng husto si Tuye habang pinapanood si Li Tianyuan na puno ng pananabik. Sa isang iglap, naalala ni Li Tianyuan ang kanyang nakaraan, nung ipinaliwanag ng kanyang ama kung bakit siya nag-aaral. Noon, bata pa si Li Tianyuan, nakayuko sa isang mesa na napapaligiran ng maraming mga balumbon ng kasulatan. Nagnilay siya na ang kanyang ama ay isang iskolar, at mula pagkabata, mga aklat ang pinakamarami niyang nakakasalamuha, ngunit noon, kahit araw-araw siyang napapalibutan ng mga ito, hindi niya kailanman inisip kung bakit siya nag-aaral. Sinagot ni Li Tianyuan ang kanyang ama at iginiit na pakiramdam lang niya ay may halaga ang pagbabasa, ngunit hindi niya kailanman pinag-isipan ang mas malalim na layunin nito. Ipinaliwanag ng kanyang ama na ang itatag ang puso para sa langit at lupa, ang itaguyod ang buhay para sa mga tao, ang ipagpatuloy ang mga aral ng mga pantas, at ang buksan ang daan patungo sa kapayapaan para sa mga susunod na henerasyon ay mga landas na itinuro ng mga pantas sa mga iskolar. Ngunit inamin niyang hindi siya kasing marangal ng mga pantas, at kung ito man ay pagtatag ng puso, pagtataguyod ng buhay, pagpapatuloy ng mga aral, o pagdadala ng kapayapaan, ang lahat ng ito ay isang paraan lamang patungo sa isang layunin.
Nilinaw ng ama ni Li Tianyuan na ang tunay niyang nais ay maiwan ang kanyang pangalan sa kasaysayan. Naging mausisa si Li Tianyuan sa sinabi ng kanyang ama tungkol sa pag-iiwan ng pangalan sa kasaysayan. Ipinahayag niyang ang buhay ng tao ay maikli, halos umabot lamang ng 100 taon, at sa huli, lahat ay nabubulok at nagiging alikabok, kaya't sa pamamagitan lamang ng pagkakaroon ng kanilang pangalan sa kasaysayan, at maipapasa sa susunod na henerasyon, maaaring makamit ng mga iskolar ang walang hanggang buhay. Napagtanto ni Li Tianyuan na noong araw na yon, bagaman medyo hindi niya nagustuhan ang mga salita ng kanyang ama, nagbigay ito sa kanya ng isang malabong direksyon sa buhay. Ngunit naalala niya rin na hindi nagtatagal ang magagandang panahon. Maya-maya, biglang dumagundong ang mga matutulan at mababangis na kabayo na humahagibis sa kanilang nayon. Naaalala ni Li Tianyuan na hindi nagtagal, dumating ang digmaan sa kanilang bayan, noon niya lang napagtanto na ang dangal ng isang iskolar ay walang halaga sa harap ng buhay at kamatayan. Tumingin siya sa lupa, at nakita ang nadurog na balumbon ng kasulatan, may puot sa kanyang mata, naging isang biro lang ang lahat ng kanyang natutunan. Biglang napatingin siya sa kanyang tabi, at napansin ang isang lalaki. Nagmakaawa ang lalaki, sinasabing hindi pa siya kumakain sa loob ng 3 araw. Humingi ito ng kaunting pagkain, at nakiusap kay Li Tianyuan na iligtas siya. Ibinigay ni Li Tianyuan ang kalahati ng kanyang tinapay sa lalaki. Agad itong nilantakan ng gutom na gutom na lalaki. Pinayuhan siya ni Li Tianyuan na kumain ng dahan-dahan, ngunit nagimbal siya nang makita ang mas marami pang tao sa kanyang paligid. Lahat sila ay nakatingin sa kanya ng may matinding pagnanasa sa kanyang pagkain. Isa sa kanila ang nagtanong kung tama bang mayroon pa siyang natitirang pagkain. Isa pang lalaki ang nagsabi na may pagkain pa si Li Tianyuan. Isa pang gutom na lalaki ang iginiit na siya ay nagugutom at dapat ibigay ni Li Tianyuan ang pagkain sa kanya. Sunod-sunod nilang ipinahayag na sila'y nagugutom. Lahat sila ay humihingi ng pagkain kay Li Tianyuan. Ngunit bago pa siya makakilos, bigla na lang siyang dinumog ng mga tao. Sa gitna ng kaguluhan, biglang itinulak siya ng kanyang ama palayo mula sa gutom na pulutong. Natamba si Li Tianyuan, nadulas, at gumulong pababa sa isang mabatong burol. Habang bumabangon, narinig niya ang boses ng mga tao. "Nakahanap kami ng pagkain," sigaw ng isa, ngunit maya-maya, narinig niya ang isa pang tinig, "Bakit ang konti lang?" Paulit-ulit nilang sinasabing hindi yun sapat. Hanggang sa biglang may isang boses na nagmungkahi, "Pwede nating kainin ang ama niya." May lumakas pang mga halakhak, pagkatapos, ang pulutong ay sabay-sabay na nagsimulang magsigawan, "Kainin natin siya, kainin natin siya." Napasigaw si Li Tianyuan sa matinding takot at desperasyon habang naririnig ang sinabi ng mga tao. Noon niya lang naintindihan ang tunay na ibig sabihin ng kanyang ama.
Naniwala si Li Tianyuan na ang sinabi ng kanyang ama noon, na ang lahat ay isang paraan lamang patungo sa isang layunin, ay tama. Habang patuloy na tumatakas ang mga refugee patimog, dumating ang matinding taggutom, at nagpatayan ang mga tao para sa pagkain, mahigit 200,000 katao ang namatay sa daan. Napag-isipan ni Li Tianyuan na ang pagbabasa ay hindi para sa mga tao. Hindi ito para sa lahat ng nilalang, sa halip, ito ay para maiwan ang sariling marka sa mundong ito, hindi upang maging tira-tira ng iba, kundi upang maging mabangis na nilalang na may hawak sa buhay ng milyon-milyon. Si Li Tianyuan ang naging pinakabatang punong ministro sa kasaysayan ng dinastiyang Chen. Lumipas ang panahon, at naalala ni Li Tianyuan ang sandali nang mamatay si Tu Chenjun. Ang papel na pera at mga watawat ay iwinawagayway sa hangin bilang bahagi ng libing ni Tu Chenjun. Habang pinagmamasdan ito, napaisip si Li Tianyuan kung namatay na rin ba ang matandang emperador, nabanggit niyang isa itong napakagandang gamit na pyesa sa larong politikal. Tinanong niya kung ano ang silbi ng mga maharlikang manggagamot kung hindi naman nila nagawang pagalingin si Tu Chenjun. Isa sa mga manggagamot ang nagmakaawang patawarin sila, ngunit malamig na ipinahayag ni Li Tianyuan na hindi angkop ang pagdanak ng dugo sa mismong araw ng libing ng emperador. Sa halip, sinabi niyang isama na lang sa hukay ni Tu Chenjun ang mga manggagamot. Agad na hinayla ng mga bantay ang mga manggagamot palayo habang desperado silang sumisigaw, nananawagan kay Li Tianyuan upang sila'y iligtas. Ngunit hindi man lang sila pinansin ni Li Tianyuan, sa halip, dirdiretso lang siyang naglakad, nakatingin sa hinaharap. Samantala, sinabi ni Zhao Zuo na ayon sa utos ni Tu Chenjun, si Tu Su ang dapat umakyat sa trono. Tinanong niya kung ano ang dapat nilang gawin. Kalma ngunit matalas na sagot ni Li Tianyuan, patay na si Tu Chenjun, isa na lang siyang bahagi ng kasaysayan, isang simpleng pahina sa aklat ng nakaraan, na wala nang iniwan kundi isang marangyang kabaong. Idinagdag niya na nasa kanilang mga kamay na ang pagkakataon, matapang niyang ipinahayag na nais niyang tumayo sa tuktok ng dakilang Chen, at sakupin ang buong mundo.